I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Siya. Ang dami niya nakuha. Dami niya nakuha.
Marami din dito, kaya lang masakit sa kamay.
Nasugat ako.
Sugat din ako.
Oh, nasugat din daw siya.
Ay, wag mo ano.
Sugat yung kamay. Dapat may panungkit kasi.
Dapat ano, may gloves yan na ano.
Matutulis kasi yung mga bato.
Ano mo yung kinuha mo?
Wala yung mga baka ngayon, Brad.
Ah, wala. Nasa ano sila?
Nagsiesta. <laughs>
Eh, dito oh, marami din oh.
Ang hirap nang kunin. Ang sakit, nasugat na ako eh.
Parang gusto nang bumalik kumuha ng kutsilyo ah.
Eh, dalhin.
Go, punta ka. May nakuha kami. Ha? Marami dyan?
Sa isa-isa pero marami siya.
<coughs> Message. <coughs> Message mo si tita, kuha ng panungkit.
Hirap ng kunin.
Ang dami na nakuha oh. Wala, nagtigil na ako. Sugat na yung kamay ko. Saan na yung nakuha namin? May nakikita din kami dito, kaya lang ang hirap kunin. Asan na ba yun? Ito may tatlo dito, ano, Lerma. Ang dami niyang nakuha dun. Masakit sa kamay kasi.
Ayoko dyan.
Kaya nga wala kang slipper. Ayun o, dalawa oh. Hindi ko makuha. Naka ano lang talaga siya. Naka siksik talaga siya. Ayoko nang kunin. Dito oh.
Marami din dun oh.
Dito oh. Oh, ayan oh.
Ay, nasugat ako.
Nasugat din ako. Di ba? San? Same.
Masakit. Saan?
Ayan oh.
Mali, mas maganda doon kunin.
Malalaki.
Wala ko.
Malalaki doon? Te, i-message mo si Ti. Ayun oh, malaki girl. Doon, doon, doon. Doon, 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 doon. Sa gilid. Ayun oh.
Ayun?
Yun.
Nasa baba?
Oo. Wala kasi tayong panungkit. Wala na. Asan na si tita mo? Ayun, doon na sa... <laughs> Nagtulya na lang siya. <laughs> I-message niyo si tita. Kuha ng panungkit. <clears throat> Masakit sa kamay yan. Oh.
May lalagyan ka ba dyan?
Wala. Wala akong plastic. Kuha ka ng ano, panungkit.
Paano ka ba nasugat?
Ha?
Paano ka nasugat?
Ha?
Paano ka nasugat?
Yun eh, pinilit kong ano, kunin. Nasugat ako dun sa ganyan, oh.
Sa bato. Sa bato ako nasugat.
Sa bato.
Sa mga yan, sa mga shell.
O, ganyan nga. Ay, putik na yan.
Gusto mo ba to? Sa'yo na.
Sa'yo. Ba't ka kumukuha?
Sa'yo na to.
Ano naman? Akin na naman. Kay ano? Kay tita mo. Siya na magluto. Busy na ako tomorrow. Saan gagaling yung tubig yan? Pag ganyan. Tell me. Wala mga baka ngayon. Nag-siesto sila. Lagay ko dito, oh.
Oo, marami dyan.
Masakit nga sa kamay. Kunin ko yung ano, tripod. Lagay ko yung cellphone. At magliligo kami. Hey, siya. Yan yung mga staycation na ano, linilinisan namin.
Madami ka nakuha? Ayun oh. May tatlo dun. Yun.
Saan?
Yun, yun.
Kukuha ko ng konti kilo.
Wow! Dami, guys.
O, dagdag mo.
<laughs> Can I kiss you? Dapat kasi may sungkit. Ah, ang hirap naman. Hindi pwede, Brad. Dapat kutsilyo. Yung matigas ba?
Ito, matigas. Gusto mo? Oo.
<laughs> Aray ko, ano ba? Ang hirap naman pala magtatahong. Diyos ko. Ayun, I got, ay, so small. Ay, maliliit, Brad. Haya, haya. Maliliit. Maliliit. Aray ko, ano ba? Matuluyan pa yung kamay ko. Ano yung baka niyo? Oh, halika dito. Di. Ano yung maliliit? Tignan mo dito, maliliit. Try mo lang. Yun, oh. Ayun, oh.
Maliliit.
Dito! Ayun, oh.
Ang hirap kukunin. Ang liit nga, mas maganda pa doon. Mas malalaki konti.
Ayun na yung mga baka niya. <laughs> Ayun na yung mga baka, guys. Yun na sila. Ayun yung isa. O, ano, dalawa sila. Lumabas na sila. Ang tataba eh. Ayun, may isa pa dulo. Tatlo na sila. Tatlo na yung baka.
Naliligo na ang bayang mo. Wala kayo dyan. Lipat kami dun sa kabila. Ayaw niyang kunin yung nandito, maliliit to. Maliliit nga. Ay, ay, ay.
Pag high tide, hindi mo makikita ito.
Oo, dito, wala. Alam, matigas yung ano, no, buhangin. As in, pang concrete ba? Parang pang ano, pang, pangalan mo? Palitada? Ayan na yung malambot. Diyan.
Ay, pang finishing.
You can be the best. Yaw pa daw. Yung mga bata. Wala kami makuha dun. Didilipat kami. Ang ganda naman ng mga ano nila. Oh. Mga arte-arte nila. Sa ano? Sa dagat. Ano yung kinukuha nila? Wow! Wow! Tamo, may panungkit sila, oh. May ganun. Ayun na yung mga baka, guys. Ayun, oh. Ayun na yung mga baka. Kita nyo yan. Dami nila. Tatambay din sila dito.